Hello Lods, karon din nga adlaw, no, day off nato, no. So natay time nga mag-impake sa ato ang pakargo sa Pilipinas. So let's go. Una natong ibutang, Lods, is ang oil. Sunod kaning jack ug ang grinder. Sunod kaning pliers og tools sa motor. Next kaning tang powder og downy. Next kaning wire nga atong nakuha, no. Oh no. Nakuha ato sa basurahan ba. Dayon siyempre di na to kalimtan ning bugas nga basmati rice. Kay mo try daw kung sila tilaw ani. Oops. Next kining mga shampoo, body wash, humot, perfume. Diba? Next ang atong kitchen item, Lods, kitchen machine, no. Chopper, grated machine, ano sa man tawag niya ni, o kaning grinder, no, nga electric. Ito ang duha ka power bank, nga excess nga t-shirts, no. Wala po nato ni Lods. Hindi kayo magamit nato ba. Siyempre, ang pinaka-importante sa tanan, Lods, chocolate.
Yes!
No? Pistachio, mixed nuts, biscuit. Ah, Lods, dot-dot na nato ni. Puno na kayo. Plus dayon. Ah, pwede. Double na. Kaya dala ni, ang bayad ni mga 400 plus, 430 siguro, 420 riyals. Okay ra. At least napadala na nato, no.